Strategies and moves. So, eto yung plano ni Martin Romualdez at Senator Senate President Chiz Escudero, mga kababayan. Ito pala yung gagawin nila dito para siguradong ma-impeach si Vice President Sara Duterte. Et Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome po ulit dito sa Yutang Tabunon P H channel, mga kababayan. Ay, nandito naman po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon at ngayon ay April twenty-six, twenty twenty-five, mga kababayan. At ito, pag-usapan pa rin natin dito yung uh, iilan sa mga detalye dito sa lumabas na Oplan Horus na document, documents, mga kababayan. Kasi ang daming detalye dito na, na kung saan uh, patungkol uh, plano sa paninira ng mga Duterte, lalo na kay P R R D at kay Vice President Sara Duterte. At ngayon, pag-usapan naman natin ngayon kung paano nila mai-impeach dito si Vice President Sara Duterte. Nako mga kababayan, ito yung tanong natin. Ah, sisiguraduhin ni Martin Romualdez at Senate President Chiz Escudero na ma-impeach si Sara Duterte? Nako, tignan natin kung anong gagawin nila dito, mga kababayan. So mayroon pala silang plano, mayroon pala silang gagawin na kung saan para masigurado nila itong pagka-impeach ni Vice President Sara Duterte. Oh, yan. Yan yung delikado dito, mga kababayan. Okay. Eto. Oh, kung natatandaan niyo ito, mga kababayan, ano? Uh, may papakita tayong video dito. Okay? Uh, ito ay interview sa interview kay Congressman or uh, Representative um, Cardema. Okay? Kung natatandaan niyo ito, oh, Ronald Cardema, Duterte Youth Party List, itong interview uh, the day after itong uh, na-impeach si Vice President Sara Duterte sa Congress, mga kababayan. So ito, itong part, maiksi lang ito. Itong part lang ito ipapakita natin para magkaroon tayo ng definition of terms. Definition of terms talaga ha. Para magkaintindihan tayo mamaya sa pag-uusapan natin. Okay? So ito, pakinggan muna natin. By the way, bago natin i-play, paki-like and share po ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Of course, sa lahat ng nakapag-subscribe na, palakpakan tayo dyan. Okay, ito, pakinggan ninyo.
Romualdez Hall para i-gather bago mag-adjourn.
At anong nangya- at ano ba nangyayari doon? Ba't palagay mo bumoto sila?
Eh, ang balita ko, eh, merong mga pondo naka, na nakalagay for later release. Ibig sabihin, it is a conditional release of funds. So,
Ano, ano, ano yung, ano yun mga kababayan? For later release. Oh, F L R. Conditional funds. Patuloy natin kung meron pa mga information dito.
if you have been promised uh, millions or hundreds of millions of funds and you do not uh, commit uh, yesterday, baka hindi ma-release yan kasi for later release yan, F L R yan.
Mm. Okay. Mm-mm.
'Di ba, ma'am? Ang masabi ko po sa
Oh, F L R. Oh, for later release mga kababayan na. At least dito nagkaka, may, again, na nagkaintindihan na tayo. Meron na tayong um, definition of terms. Klarong definition of terms. Eto ngayon. Okay? Ah, nandito pa rin tayo sa dokumento ng ah, anong tawag nito? Oplan Horus. Eto. Oh. Ito, pakinggan natin. Ah, papakita ko na lang. Oh. Ito, how to attack. Okay? I think sa ilang videos natin, na presenta natin. Again, ulitin natin dito. How to attack I C C arrest plan. Okay? Domestic investigation. Yun sa mga House of Representatives, D O J, N B I. Launch impeachment. Ito. The House launched and passed the impeachment complaint against Sara in the support of soft budget A X A K A P Tupad. Okay? So na-impeach lang si Sara Duterte sa Congress through A X A K A P Tupad. At ito, problema ngayon, kung paano nila ma-impeach or ma-convict. Convict na kasi na-impeach si Sara Duterte sa House of Representatives. So gusto nilang i-convict at ang magko-convict nito ay yung mga senador dyan sa Senate. Okay, hindi House of House of Senate. O House of Senate, hindi House of Representatives. Okay? Yun yung problema nila ngayon. Kaya dapat maghahanap sila ng paraan na makonvict itong si Sara kasi alam nila na mahina yung kaso. Mahina yung mga ebidensya nila laban kay Vice President Sara Duterte. Kaya ito yung gagawin nila. Okay? Pero ito, pagpatuloy natin. Weaken Dutch Alliance and counter-information. Disinformation pala, sorry. So, how to attack? Ito, meron silang how to attack dito. Ah, strategies pala. Ito, strategies. Okay? So, ah, uh, ano, lakihan natin para, oh, ano, para liitan pala, para makita niyo. Play na lang natin to.
Sinusuportahang senatorial candidates ng mga Duterte. Pirmado ang
Ayan. O, nakikita nyo? Following strategies and moves. O ba? O, following strategies and moves. So, ito yung plano ni Martin Romualdez at Senator Senate President Chiz Escudero, mga kababayan. Ito pala yung gagawin nila dito para siguradong ma-impeach si Vice President Sara Duterte. Ito, basahin natin. Again ha, nandyan. Following strategies and moves. Speed up impeachment on Senate. Oh, kaya ngayon nilalaro pa ni Chiz, mga kababayan ha. Nilalaro pa ni Chiz Escudero na kung saan ah uh, na ano bang Tagalog dyan? Yung parang nagpaano pa. Di ba? Yung nanliligaw ka, tapos yung babae parang ayaw pero gusto. Anong tawag dyan? Palugit? Parang ganyan? O kasi sa Cebuano, ano, palugit tawag namin dyan, mga kababayan. Ewan ko lang sa, ano bang Tagalog? Yung, basta, mag-comment nga kayo dyan. Hindi ko alam kung anong Tagalog dyan, nakalimutan ko. Again, ha? Pinapalabas si Chiz Escudero dito na ayaw niya umpisahan yung impeachment. Pero again, pag-usapan natin yan kung bakit yung mga possibility, possible reasons, bakit sa ngayon ayaw ni Chiz matuloy yung, oy, ayaw umpisahan ni Chiz yung trial ngayon. Bakit pagkatapos pa ng uh, election? Okay? Pero ito, basahin natin yung mga strategies. Again, speed up impeachment. Pero nakalagay dito, uh, speed up impeachment on Senate using F L R to win Senate votes through through S P Chiz. O, di ba? Ano nga yung F L R? Di ba? Anong sabi ni Ronald Cardema sa F L R? For later release. Ibig sabihin nito, ito ay pondo. Pondo na gagamitin nila to win Senate votes. Saan ipapadaan? Through S P Chiz. Ayan, ah, tandaan nyo yan mga kababayan na. Ito, pagpatuloy natin. Pull down booming ratings of Dutz candidates due to Duterte arrest. Ito, carry forward domestic investigation. Uh, sa mga investigasyon nila, pa, pa, kasali na yun yung TRICOM. Disqualify key candidates. At nandito yung pangalan ni Pulong, Bong Go, and De La Rosa. Oh, kasi mga kababayan, itong si Bong Go at si De La Rosa, mukhang kahit sa anong survey, pasok itong dalawang ito. Okay? Sa mga kahit anong survey na pinapalabas, uh, ngayon nga, nagta-top one si Bong Go. Ah, Bong, oh yeah, tama, Bong Go. At pasok sa, I think, sa top five si, correct me if I'm wrong ha, pasok sa top five si Bato de la Rosa. Kaya target talaga nila na i-disqualify. Oh, disqualify key candidates. Okay?
And anong gagawin nila? Uh, file drug and murder cases, no? Ito, against Duterte, Pulong, Bong Go, and De La Rosa in local courts. Ah, di ba? At ito, panghuli, pang-anim, freeze Dut's assets. Oh, freeze Dut's assets. Okay? Ewan ko lang kung malaki bang assets. I think, uh, hindi naman nangurakot si P R R D. So, I think maliit lang yung asset niya. Okay? So, ngayon, oh, wala, wala si P R R D, nandun sa The Hague. So, yung iba dyan na nangyari na, target nila ngayon si Bong Go at De La Rosa. Okay, at ito mga kababayan, pag-usapan natin ito. Maiksi lang itong video natin kasi ito lang yung parte na mga, kung saan <clears throat> lumabas dito yung plano nila kung paano nila impeach Sara Duterte. Okay, ito mga kababayan, kung natatandaan niyo, balikan muna natin yung December na pangyayari na kung saan um, wala sa N E P or National, National Expenditure Program yung A K A P. Yeah, di ba? Yung A K A P. Uh, wala doon. And then suddenly lumabas ito pagkatapos ng BICAM. Sa Senate budget ni Imee, wala din niyang A K A P. Okay? Again, pagkatapos ng BICAM, lumabas yung A K A P. Kaya nga nagreklamo yung mga tao. Okay? Sinong may pakana niyan? Si Martin Romualdez. Okay? Kung balikan natin, bakit naipasok yung A K A P? Okay? Kung hindi ako nagkakamali, kung tama yung pag-recall ko, correct me if I'm wrong, merong six, merong uh, twenty-one billion na A K A P para sa Congress at six billion para sa Senate. 'Di ba mga kababayan? Kung again, i-comment kayo diyan kung comment kayo diyan kung mali yung numbers na na-remember ko at i-correct niyo ako kung ano yung tama ha. Okay. So again, six billion. Kasi anyway, konti lang naman yung mga senador. And, and karamihan dyan, or meron din iba dyan, hindi gumagamit ng pondo ng A K A P. Ito na, katulad ni Bong Go, ni De La Rosa. I think si Imee hindi rin gumamit ng budget or pera ng A K A P. I think si Cayetano sinabi din niya, okay, na hindi siya gumamit ng pera ng A K A P. Uh, ewan ko lang totoo. Pero well, anyway, uh, hindi yan yung issue natin dito. Issue dito is yung F L R. Okay? At ito, isa sa mga how to attack nila doon sa doon sa Oplan Horus na document at um, strategies ito nandito na is to impeach Vice President Sara Duterte para nga maka-advance yung alyansa ng mga kandidato. At ito, paano nila i-impeach si Vice President Sara Duterte? Hmm. Regardless sa mga ebidensya na may, pre- may presenta during the trial. Through F L R. Again, comment kayo dyan, ano nga yung F L R? Ano nga yung F L R? For later release. At may dugtong. Ayan, basahin nyo dyan. Through S P Chiz. So, ibig sabihin dito mga kababayan, may kinalaman dito si S P Chiz. Akalain nyo yan? So, pinapalabas dito ni S P Chiz Escudero na fair siya. Neutral siya. Pero, nandito sa dokumento mga kababayan ang katibayan. At hindi lang ito. Kung natatandaan ninyo, yung kinontempt ni Imee Marcos si Lacanilao noon sa Senate hearing nung pagkidnap kay P R R D, anong ginawa ni S P Chiz? Kung natatandaan niyo yun. Oh, pinigilan niya, di ba? Hindi niya pinirmahan. Ay, hindi natin sabihin pinigilan. Hindi niya pinirmahan yung contempt order. Sinabi niya mag, maghingi pa siya ng, anong tawag nito? Ah, yung explanation, anong tawag dyan? Show cause. Oh, show cause pala. Oh. Di ba? And then eventually, na contempt. So parang pinapalabas dito na, teka muna, ah, di ba? Oh, nilalaro tayo ni Chiz Escudero mga kababayan. Oh, yan yung nakikita natin dito ha. Oh, careful tayo dito sa tao na ito. Oh, careful tayo. Oh, at ito, bakit mga ganito? Bakit bakit uh, gagamitin itong F L R? Ano, again, F L R for later release. Ito yung mga pondo na i-release posible pagkatapos ng impeachment, pagkatapos na i-convict nila si Vice President Sara Duterte. Okay, bakit mga nangyayari ito? Kasi um, kung titignan natin, no? At the same time, bakit pinatatagal ni Chiz? Bakit gustong umpisahan pagkatapos ng eleksyon? Kung nakikita ninyo sa mga surveys ngayon mga kababayan, ay ewan ko lang kung totoo yan, marami sa mga kandidato ng alyansa na nakapasok doon sa top twelve. Di ba? Kahit hindi tumugma sa totoong nangyayari sa grounds. Di ba? Tingnan nyo. Oh.
Nagrarally sila, alyansa, anong sigaw ng mga tao? Duterte. Ah, di ba? So, nagpapalabas ng survey na ito yung top twelve, konti lang galing P D P, I think dalawa, tatlo lang, then the rest, alyansa. Pero kapag nandun ka sa grounds, nagrarally sila, ang sigaw ng mga tao, Duterte. Oh, ibig sabihin, P D P yung sinisigaw. Di ba? So medyo ano na dito. It could be may planong dayain. Eh, ito lang nakikita natin mga kababayan na kaya magbantay talaga tayo dito. Posibleng may planong dayain kasi para kapag madaming papasok na P D P, pwede nilang ipasok yung mga pangalan na lumabas sa survey doon sa actual. 'Di ba? Kasi para kapag kasi para walang magrereklamo na tao kasi sasabihin nila, oh, sa mga surveys pasok yan. So hindi imposible na makapasok. At ngayon nga mga kababayan, ang dami na ngang issues sa online voting sa mga O F W natin. 'Di ba? Kung natatandaan ninyo, marami na yan kung saan. Oh. At ngayon, ini-explain nga lang ng, ng COMELEC chairman. Pinapalusutan nga lang. Ah, ewan ko lang kung nakatanggap-tanggap yun. Okay? Okay? At ito, ano pa? Ngayon, pinapalabas din na ang China daw may planong mangialam sa eleksyon natin. Again, hindi ako, hindi tayo pro-China dito mga kababayan. In fact, walang Pilipino na pro-China ha. Oh. Pinupuna lang natin dito yung mga ginagawa ng, sa tingin nating maling ginagawa ng gobyerno in relation doon sa pakikipag-ugnayan o sa relationship natin sa China. Hindi ibig sabihin niya na pro-China tayo. Kasi sa kanilang mga ginagawa, posibleng meron pang mas magandang gawin na ikabubuti ng both parties. Di ba? Okay, kaya nga nagrereklamo tayo. At ito, sinasabi nila ngayon na mangingialam daw yung China. Oh, yun nga, sabi China, bakit ako, bakit kami mangingialam? Bansa nyo yan, di ba? Kasi posible, ito yung nakikita ko mga kababayan. Ito yung nakikita ko ha. Again, comment kayo dyan kung ano nakikita, anong pos- nakikita nyo. Posible mga kababayan, kasi nga on the ground, kasi nga on the ground, malakas ang P D P, di ba?
At hindi tumugma ito sa surveys. Hindi nagtugma yung surveys at sa actual. Posible mga kababayan, kung makapasok itong maraming P D P candidates <clears throat> sa Senado, <clears throat> posibleng gagamitin nila itong palusot, itong sinasabi nilang pangingialam ng China para mag-declare ng failure of elections. Ito yung nakikita kong rason, ha? Ito yung nakikita kong rason. Ito lang, mga possibilities lang ito. Kaya inunahan na natin mga kababayan para dapat hindi nila ito gawin at makita, na ta- makita natin ito in advance. At ito pa, panghuli mga kababayan. Kaya pala, itong mga congressman, kahit ilang beses na nating binanatan dito na kung saan yung mga pangalang inilalabas nila na fake names or na recipient ng confidential funds ay medyo imposible. At sinasabi ni Sara na guni-guni nila yan. Mataas yung kumpiyansa nila na makonvict nila si Sara. Kasi unang-una mga kababayan ha, uh, ito yung ilang beses kong pinesenta na. Questionable yung mga pangalan inilalabas na inilalabas ng mga congressman patungkol dyan sa uh, confidential funds. Bakit? May three-way security system bago mo makuha yung pangalan ng mga recipient ng confidential funds. Unang-una, naka-vault, a sealed envelope, fake names, at nakalagay sa vault. Di ba? Nakalagay sa vault. By the time, at eto, naglabas sila ng pangalan, ibig sabihin yan mga kababayan, nabuksan yung vault, nabuksan yung sealed envelope, at yan nakita yung mga pangalan. Sa tingin nyo ba mga kababayan, ibibigay ito ng iala, ia-allow, ano ba to? I, sa tingin nyo ba, ia-allow ito ng C O A na mangyari na kung saan mabuksan yung vault, kung saan inilagay yung mga envelopes ng confidential funds, at mabuksan yung sealed envelopes na kung saan nandun yung recipient ng confidential funds. Yun nga questionable. At until now, palaging naglalabas sila, yung mga congressman, palaging naglalabas ng mga pangalan. At confident na confident na makukonvict nila si Sara dyan. Kaya pala mga kababayan, kasi niluluto na dito sa ilalim. No? Kasi dahil merong F L R for later release na pondo na ibibigay doon sa mga senador na boboto na i-convict si Vice President Sara Duterte.
Di ba ang kakapal ng mukha? Ngayong eleksyon, lalo na itong mga taga-alyansa, nagsasabing hindi magnanakaw. Magsiserbisyo sa bayan. O yet, ina-allow nila ang ganitong mga plano ng kanilang mga leader. Kalain nyo yan. Mag-comment kayo dyan mga kababayan kung anong masasabi nyo dito. Comment kayo dyan. Anyway, ah, uh, sabi ko nga, may excellent ang video natin. Um, again, comment kayo dyan ha. And then, ano pa? Ano pang mga kwan puntos dito? Again, uh, F L R, pondo yan na posibleng gamitin nila doon sa mga taong kaya nilang utusan na boboto para i-convict si Vice President Sara Duterte. Okay? So, hanggang dito na lang po muna tayo. Paki-like and share ng videos po natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay? Maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.